Isa! Dalawa! Ay! Sige, diretso! Isa! Dalawa! Ay! Aray ko! Aray ko! Balik! Hello, what's up, idol? What's up? So, mga idol, hahanap tayo, mga idol, ng mapagtaguan ng bangka natin. Kay yung bagyo na pararating, paparating, mga idol, ay napakalakas. Kaya hanap tayo ng pisto para makapasiguro tayo sa bangka natin, mga idol, na hindi tayo mawalan, mga idol. Hanap tayo. At yung ibang tropa, mga idol, ayun oh. Marami na mga bangka nakalihira, mga idol. Nakaplastar na sila. Tayo na lang, mga idol, nahuli tayo, mga idol. So hanap tayo ng kapag pistuhan ng ating bangka. Kailangan talaga, mga idol, na masafety natin yung bangka natin, mga idol. Mahirap na, mga idol. At wala tayong ibang kapag kuha na ng panghanap buhay natin, mga idol. Kasi ito lang talaga yung bangka na ating pan, yung kung saan tayo kumikita o kung saan tayo kumukuha ng pang mga idol, pang araw-araw nating gastusin. Ito yung mga idol, oh. Yung bangka natin na nilalautan. At kailangan talaga, mga idol, na may safety natin. Yun talaga pinakauna, mga idol. Naka the best na maging safety yung ating panghanapbuhayan. At pangalawa, mga idol, yung ating mga sarili, no? Yun. Pag may safety na natin yung ating panghanapbuhayan, so tayo naman, mga idol, mag, kailangan na maging safety din. Gawa ng yung paparating na bagyo, mga idol, ay napakalakas. Yun. Kaya sa lahat ng viewers ni Malasoge, uh, sa lahat ng makapanood sa ating video, yun, safety nyo na, mga idol, yung mga bangka ninyo at kailangan din maging alerto. Yun. Gawa ng napakalakas ng bagyo, mga idol, na paparating. Kailangan maging alerto tayo at maging safety yung ating mga bangka. Yun. So, mga idol, dito tayo maghahanap, mga idol, oh. Mukhang, ewan ko, parang delikado yata ito, mga idol. So, subukan natin tingnan para malaman natin kung maging safety ba din dito yung mga bangka natin. Ito na pala yung mga bangka dito, mga idol, oh.
Mga dilaw ng iba. Ito, ito, ito. Abante na tayo, abante tayo. Bawag ay. Iakyat nyo pare. Iakyat nyo. Ah, dito, maganda dito. Dito mga idol, mga ganda ito masiptian ng bangka. Patya, patya. Pwede dyan, pwede dyan. Mukhang delikado dito, maalon dito na eh.
Eh, tulak mo tran dyan eh.
Ito na pala yung pinakabukana mga idol. Oh. Yan. Ito na ang pinakalusutan ng tubig dito. So, ang ngayon mga idol, dalawang, ano mga idol, dalawang nahati yung bukana mga idol na dalawa. Ito na rin yung isa, tapos yung sa kabila, yung kabila din mayroong ding lusutan na sa tubig doon. Na dati mga idol, pag walang dumadaan na baha mga idol, pa dyan mga idol, na buhangin dyan lahat dyan mga idol, oh. Buhangin. Buhangin yan.
Na walang baha, no?
Tapos pag malakas ang baha o ulan, yan, aabot yan dun. Ah, mabubuk, mabaklas dyan mga idol. Ano?
Gulong, bawal.
Okay. Okay. Oh, isa, dalawa.
Okay, tama na.
Okay. Ino lang.
Para pagtatulak na, diretso na.
Game.
Yung balis, balinang.
Okay, okay. Oh, hawak. Isa. Apat. Go. Isa. Okay.
Sabay, sabay!
Nga, nga.
Okay. Isa, dalawa, hey! Sige, diretso!
Hey!
Isa, dalawa, hey!
Hey!
Unat. Lasar.
So guys, magbablog kami ngayong araw. <laughs>
Okay. Ga, ga. Dali, dali nga ga. Ayaw paglikod-likod na ga.
Oo, pag uh, ano, ano ga?
Tawag ito.
Sige na!
Si Jack, Banban lang ang cameraman natin. Oh, sige, tulak.
O, bilang, bilang!
Dito, tulak. Isa, dalawa, hey! Sige, diretso. Isa, dalawa, hey! Aray ko. Aray ko. Balik.
Grabe sa kita, oy.
Ah. Isa, dalawa, hey!
Teka lang!
Okay. Teka.
Sabay, sabay! Nakakamanlam.
Isa, dalawa, hey! Ah. Ngipon, warag ma, warag mangipin. Okay.
Hey!
Sabay, sabay, sabay.
So!
Oh, isa.
Dalawa! Tatlo!
Ayo, ayo, ayo. Kaya agad pilangay. Oh.
Ge!
Plasar, plasar.
Ge!
Isa. Dalawa. Tatlo.
Ah! Ano walang lakas?
Oh. Diba?
Basta ilabas na ngayon lakas. Sigurado. Sabi ko sa'yo, one hundred percent eh.
Ako man lang lumakas eh. Hindi pa pala yun kanina pala. Hindi pa pala yun lumakas si Gwapo.
Di pa nagtira si Babs. Ilan, ilan, ilang percent ang natira sa'yo?
Hindi pa pala yun palakas kanina.
fifty percent pa lang yung kay Guwapo pinalabas.
Diba?
Isang buga na lang ito.
Lang.
Huwag ka na magtira.
Pare! Pihit natin, pihit.
Ito na lang kita na.
Oh, isa!
Dalawa!
Dalawa!
No!
Tatlo!
Guys!
Sabay, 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 sabay.
Sabog ang te eh.
Oh, isa!
Kaya ko na pa ko oh, patro man may.
Ay, baboy tao sa pikas. Mamaya ng tao na eh.
Sabi niya, tatlo lang dito.
Diretso, diretso. Isa!
Ano, ano,
Oh, isa!
Ah, sige! Masyado na ang mukha, oh.
Oh, isa! Dalawa! Tatlo!
Eh, dito!
Okay.
Yan, kaya naman nila eh.
Hawak ka.
Ay, may ano pala to, may sapatos, no?
Okay.
Kailangan niya angat yan para magawa ulit.
Oh, day. Uh. Yun, no?
Vitamin C yan eh.
Hmm. Pare.
Hati tayo pare.
Kayo.
Yan naman sabaw. Sabaw na walang asukal. Matabang.
Ay ka muna, Ray. <laughs> Ay, ay. <laughs>
Na. Maalat-alat ah.
Nagugutuman.
Kaibigan, parang malungkot ka yata.
<laughs>
Ah, sige! Gutom na ka, gutom na. Wala.
Nagugutuman. Hey, what's up?
Okay, okay, okay.
Tara, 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 tara,
Okay,
What's up,
tara.
ako na lang.
maniga?
Oh, saan? Ah! Ano?
Otro. Okay. Uno. Dos. Ay. Tres. Diretso, diretso. Diretso. Diretso ba? Opo.
Persado ni.
Sabit eh. Sabit ka pala talaga, Bong. Okay, okay, okay. Paling natin, paling.
Asa tayo, banda?
Pare, pare.
Ah, sige.
Okay. Uno. Dos.
Aga, ano na?
Okay.
Okay na.
Dot.
Pwede man hindi sa kunti mo no, para di maigo.
Parang tumigas to kaibigan, no?
Migas mga kaibigan.
Kulang sa kopya.
Okay.
Tubig na mo aga ng dyan, ay mga
Isa.
Baka man din
Dalawa.
Ano, ganyan?
Okay, uno. Dos. Ay. Ay, naiwanan talaga din.
Ha?
Uno. Uno, dos.
Okay, okay.
Up.
Sabit, sabit!
Sabit, sabit. Angat, angat.
Oh, yan, ah, sige.
Uno. Uno. Dos. Oh, dire tali sa labito. Oh. Uno. Dos. Tres. Uno. Dos. Uno.
Wala na, wala na.
Di pa pa oh, para may takban lang yun. Talian, talian tayo. Talian mo rin. Ha? So, hanggang doon na lang, idol. Yung ating ginamit na power of endurance. Uwi na tayo, gutom na. Ayan mga idol, pauwi na kami. Walang may ibang mapipisto ng bangka. Delikado din kasi ito mga idol, delikado din sa lugar na to pag dito natin nilagay yung bangka oh. Kasi open na kasi dyan. At kung papasok yung alon at saka lalaki yung tubig, delikado na dito. So lipat naman tayo ulit mga idol, hanap tayo ng ibang mapipistuhan talaga ng ating bangka.
Ah, pwesto ng ibang mga tabangka mga idol. Oh. So mga idol, nandito na kami mga idol sa bahay mga idol, nakauwi na kami. At galing kami doon sa ating bangka na ating inayos. Naghanap tayo ng mapistuhan ng ating bangka, no. So ngayon mga idol, nandito na tayo mga idol at nakauwi na kami. At kailangan na rin natin kumain mga idol, gawa ng nakapaka, kuha mga idol, gutom na. <laughs> At uh, wala pang kain mga idol.
Gutom na ako.
So wala pa nanghalian at anong oras na ba? Time check muna tayo. Ayun. Alas, kuha na pala mga idol, alas tres singko na pala mga idol. Wala pa tayo pananghalian. So ngayon mga idol, kakain na tayo mga idol at samahan nyo na kami. Tara, let's go. Yun, at bago tayo kakain mga idol ay manalangin muna tayo para sold ang biyaya, sulit. Yun no, kasama pala natin si Idol. Ano ang pangalan mga idol?
Junard.
Idol Leonard. So kasama pala natin idol. Ayan. So kasama pala natin mga idol si Idol Junard. Ayan, Junard. So bagong kasama na rin natin mga idol sa bangka, no. Nanamahan siya sa amin uh, paglaot. So ito pala ngayon mga idol yung naging kasama ni Idol Juster. Idanyo. So naglaya sila, nag-ilaw, umuwi sila dalawang araw, dalawang araw, araw laot nyo.
Dalawa lang.
Dalawang laot araw nila, may, ah, dalawang gabi nilang paglaot mga idol. So wala tayo silang kinita, no. Wala kayong kinita, wala kayong kinita.
Wala. Wala kang inita.
So pinauwi ko na lang gawa ng malakas yung bagyo. At maganda yung safety yung ating hanap buhay, ano. At okay naman din yung bangka natin mga idol, nandiyan na sa tabi. So ngayon mga idol ay huwag na natin tagalan mga idol, kain na tayo. So samahan nyo kami. At bago tayo kumain mga idol, manalangin muna tayo mga idol. Ay, ito pala yung ulam pala namin mga idol. Ipakita ko pala muna sa inyo mga idol. Yan, ah. Ito pala yung ulam nila. Ah, nila. Ito pala yung ulam namin pala mga idol. Ulam namin ay pagi. At ano ito? Yan, pusit. Ay, yung pusit pala kanina mga idol. Oh. Ang sinabawan ng pusit. So, yun. Tara. Kain tayo. Okay, Lord, thank you Father God. Maraming salamat Panginoon sa hapong ito Panginoon. Narito kami Panginoon na langit sa iyo Panginoon upang itong kanin at ulam na nasa aming harapan, ikaw Panginoon magindo, maglinis niya rin at magbigay sa amin ng kalakasan at kalusugan sa aming pangatawan Panginoon. At ito ang kasama dalangin sa pangalan mo sa amin. Game? Ready? Ah, sano ka lalo, idol? Kain na idol?
Sige, idol.
Kanin? Tara idol, kain! Puto ako yung babaw.
Shout out tayong idol.
Yan, shout out.
Dami sa doon.
Hmm?
Dami sa doon.
Ano?
Hmm.
Dito parang hindi ako nakita dito ng ganong kuwan, halaman.
Nangaik, meron. Dami.
Okay?
Hmm.
Padala mo, padala ka dito, padala mo.
Oo. Kadami doon.
Sa malapit sa bahay nyo.
Hmm.
Maganda masangit tapos maanghang.
Oo. Isang lang, marami doon sa tanglad.
Sarap idol, yung ulam idol oh. Pagi na nilagyan ng gata idol. Sarap. Yung tawagin idol sa Bisaya idol, nilabog. Baka hindi sangig yung. Ah, ano no?
Tinanim namin.
Ha?
Tinanim.
Ah, tinanim niya. Pagbalik mo mamaya, magdala ka ha. Tapos ano yung maganda no, meron ka nung pam pagtanim dito no.
Hindi ko alam kung yung maliliit na buto.
Hindi ba yun magtanim yan? Hindi ba yung puno tanim?
Maliit na buto ano, eh, saboy mo lang yan.
Ah, yan. Hindi ba yun magtanim yan? Hindi ba yung puno tanim?
Maliit na buto ano, eh, saboy mo lang yan.
Ah, yan. May mga bunga din pala yun.
Hmm.
Okay, marami doon sa labas. Anghang na.
Kasi yung nakap darling, tubig darling.
Anghang.
Ta, di di konti, konti pa maganda ha.
Wala nang kanin. Ubusin yung kanin tapos na kayo kumain.
Kaya mo.
Saan galing yung saging? Hmm. Ipataw ko rin, giring ka,
Ay, dala.
Kaya ko na.
balik-balik ka mo.
<laughs> Meron na din.
Aray.
Kaya mo na?
So yun lang mga idol, hanggang dito na lang yung video natin. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. So sa mga viewers natin dyan, sa mga nakapanood nito, huwag niyong kalimutan mga idol na mag-like and share sa ating video. At thank you na rin, no, sa inyong lahat at sa walang sawa niyong suporta. At yun lang mga idol, ang masabi ko mga idol, kunting ingat lang din talaga. At kailangan doble ingat, no. Ayun, hanggang dito lang mga idol. Bye bye mga idol. Kita-kits na lang tayo next video. Bye bye idol, bye bye. Bye bye idol, bye bye. Yun.